Lobat. So full wave natin to. Ang unit ni boss, S Y M. So gagawin natin tong full wave. Ah, itong video na to pwede nyo i-apply sa Wave one hundred. So itong S Y M na to sa tropa to, so nakiusap na gagawin natin sa full wave dahil nga nagtitiwala sa atin. So alam naman natin na dito sa Angel Mercy, more on sniper tayo. Pero dahil nga tropa natin to, sisingit natin to. So full wave natin yan. Dito nakalagay yung ground. Tapos dito nakalagay yung dilaw. So tinanggal ko yung dalawang connection na yun. Yung dilaw tinanggal ko, yung ground tinanggal ko.
Piraso yata baka meron.
So pagsasalubungin natin yung wire na yun. So pag napagsalubong na natin yon, magiging full wave na to. Kaya sinabing full wave, magmula dito sa rewind papunta dito, full wave yun. Yung stock kasi nito, magmula dito, nahahati siya sa headlight at saka sa charging, kaya nagiging half wave. So ngayon, gagawin na natin full wave to, uh, full wave para dun sa charging system. So mawawala na dito yung uh, light o yung sa headlight niya. So magiging battery operated na yung headlight niya. Kaya eto, uh, umpisaan na natin yan. Ito yung kulay dilaw. I-connect natin yan sa ground. Yung ground, nakaposisyon dito yan. Dito. Yan. Ipo-floating natin yung ground, i-connect natin dito sa dilaw. So ganitong video, marami na to na naka-upload sa YouTube. So kaya naman, uh, re-refresh lang natin sa mga isipan nyo. Ayan oh. So yun, ang ginawa ko una, uh, hininangan ko muna dito ng L E D para kumapit yung i-connect nating wire. Hininangan ko rin yun. Ito yung wire na i-connect natin. Ayan. Kaya pa video. Ayan. Ayan. Kukonectan na natin ng wire. So itong wire na to, meron na siyang L E D.
Walang pan, ano bro? Wala yan eh. Naglinis na si Angel eh.
Ayun oh. So yun. Nakakonect na. Ayun oh. Tapos itong connection naman na to, ilalagay naman natin to sa ground. Yan. Napakasimple lang.
Pasok, pwede.
Ayan oh. Connect natin dito. Pre, video mo maayos.
Eh, dato. Yan, nakapit. Yan, umusok-usok pa. Oh.
Yan, ganyan lang. Yung mga ganitong video, hindi na bago yan. Matagal na to eh. Matagal nang, marami na nakakalam ng ganitong video. So sabi ko nga sa inyo, itong ginagawa ko, i-request ng tropa. Kasi dito sa shop, more on sniper tayo. Eh, syempre, tropa, kaya kailangan natin tong gawin. Okay, so connect na natin to dito sa ground.
Mahirap sundan to, lalo na pagka wala kayong idea kung ano yung stator. So kaya itong video na to para dun sa mga aspiring mechanic. So yun, nakakonect na siya. Ayan o. Ngayon, lalagyan na lang natin yan ng sinkable tube.
Ano ba? Ano ba ba?
Alam, alam, ikaw mag-maingay dyan.
Ay.
Gumagawa kayo boss ng ano?
Alam rin.
Yan.
May panel display. Yung sunburn.
Version.
Yan.
Tangina yan, malas mo.
Ayan.
Naubusan tayo ng film.
Ah, wala ka na ba?
Naubusan ako ng film eh.
Oh, kahapon mayroon dapat papagawa yun.
Kaya nga, hindi ko nga nagawa yung kagahapon.
Bali, sayang. Ay, ay wala.
Hindi yan oh.
Salutan ko na lang.
So ayan na, nakonect na natin yung dilaw at saka ground. Pinagsalubong na natin. Ibabalik na yan, tapos i-connect na natin dun sa unit. Ayan oh. Ah, full wave. So ganun lang, basic lang yun. Alam nyo na yan, kung gusto nyo matuto mag full wave, marami sa YouTube na video niyan. Ah, yung ginawa ko na yun, ah, pang ano yun, S Y M. So pwede nyo i-apply dun sa Wave one hundred. O, yun lang. Thank you. At may gagawin tayo eh, no? Sunburn. Alright.